Welcome sa ating uh, binubuo ng Sangguniang Bayan ng Boac sa butihin ating Mayor, Armi de las Carrion, kay Vice, sa lahat ng Sangguniang. Magandang hapon po sa inyo, kay Ching Banguera, kay Constantino, kay uh, Isko Jacinto, kay Kunsyal, sino pa nandito? Kay S K. So, sir, kay uh, Kunsyal Hinan, uh, magandang hapon po sa inyo at welcome. Nandito pala si Sir uh, Kunsyal Gatas Mascareñas. So mga kabarangay, pasensya na talaga kayo dahil uh, doon sa kabilang uh, barangay, ay alam mo naman yung ating mayora ay mariris yan. Pag napunta sa isang lugar, kwento ng kwento, natatagalan tuloy. Kaya kayo ginutom. Eh alam na si Mayora, eh, ganyan. Alam mo, ganyan talaga yung ating mayora na yan. Ang hilig magmarites. Kaya natatagalan sa activity. Pero ganun pa man, itong mga uh, Pamaskong handog ng ating mayora ay regular po itong ginagawa, no? Katulad ng sinabi ni Vice Mayor kanina, kailan lang ay nagkaroon tayo ng eleksyon na nagpapasalamat at ngayon ay Pasko na naman. Ano? So muli sa inyo mga kabarangay, dahil talaga nagmamadali na ang ating ina na napakaganda, ay uh, welcome po sa ating lahat, sa inyong lahat, sa ating po Sangguniang Bayan ng Boac at sa ating mga kasama sa Sangguniang Barangay. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat po, Kapitan Mendeja. At hindi ko na po pakakatagalan ang ating programa. Ibinibigay ko na po sa inyo ang ating mapag-arugang ina at napakaganda.
Talaga to si Kap Mendeja, oh. Gusto niyo po ba ako magmarites? Gusto niyo po? Ha? Gusto niyo ako magmarites? May sorpresa ako sa inyo. Kaya nakipagmarites ako doon sa Duyay at saka sa Tugos eh. Ah, marites ko ito. Gusto niyo? Alamin niyo kung sino katabi ko gabi. Well, of course, oo, ang aking pagbati sa ating uh, minamahal na Kapitan Benildo Mendeja, palakpakan po natin. Ganon din po sa lahat ng kagawad na narito. Opo, ang ating mga barangay tanod, ang ating B H W, B N S, Barangay Secretary, Barangay Treasurer, at syempre po ang ating mga lupon. Ang pinaka-importante, ang aking pong mga mamamayan dito po sa Barangay Cawit. Isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hello!
Ayaw na sumagot. Hello? Hi! Ayan. Thank you very much po, no? Paumanhin. Dahil talagang sobra-sobra din po talaga yung oras na binigay doon sa duyan dahil hindi pa po kami rin nanananghali, no? Pero pagkaman, ito na po kami ngayon para makapagbigay po ng pamaskong handog na taon-taon naman na po natin ginagawa. Kaya nga po, sabi ko, isang legasiya na aking iiwanan. Opo, alam naman po ninyo na last term na ng inyong punong bayan, ito po ay isang ordinansa na. Isang ordinansa na na kahit hindi na po ako ang inyong punong bayan, ang aking mga minamahal na mamamayan dito po sa bayan ng Boac ay magkakaroon ng pamaskong handog tuwing sasapit po ang kapanganakan ng ating Panginoon. Kaya palakpakan po natin ang ating eleven Sangguniang sa pangunguna po ng ating Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. Siyempre, no? Nag-iisa po yan. Nag-iisang gwapo na Vice Mayor sa bayan ng Boac. Palakpakan po natin. Well, ganoon din po ang ating ibang sanggunian. Opo, na narito. Andyan po ang S M ng bayan. Opo, hindi lamang po siya konsihal. Siya po ay isang bukal na ngayon, no? Konsihal, Bukal Macoy Tina, palakpakan natin. Konsihal Tino Manduque. Konsihal Francis Isko Jacinto. Konsihal, siyempre, barangay ng una, Konsihal Chief Manguera. Ang gatas ng bayan, pero ang ganda ng kulay, walang iba si Konsihal Gatas Mascareñas. Ganun din po, kasama natin ang S K Federation natin, opo, ang Presidente, uh, Konsihal Mark Hayag. Kasama rin po natin ang ating uh, Presidente ng mga barangay, si uh, Donna Miraflor, Konsihal Donna Miraflor, Konsihal Sito Laylay, Konsihal Wilson Mabuti po, no? Yan po ang mga bumubuo ng sanggunian na alam naman po natin na nakaagapay sa inyong punong bayan upang makapagbigay ng pamaskong handog. Pero at this time, opo, gusto niyo ba ng sorpresa? Gusto ba? Pwede bang mag-uh, marites? Diba? Opo. Sa darating po na November twenty, ang bubuyog po, na napakalaking bubuyog, ay dadako na po sa bayan ng Boac. Yan. Masaya ba kayo?
Yan, kung ano po yung ipinangako ko, opo, mag-start na po ang groundbreaking. Groundbreaking, ito po ay gagawin, ang, uh, ito po ay magaganap sa Barangay Campus. No, malapit po ito sa munisipyo. Doon po itatayo ang pinakamalaking Jollibee na dito po. First time po sa buong lalawigan ng Marinduque. Kaya sabi ko nga po, ang ibig sabihin lamang nun, ang ating bayan ay umuunlad. Diba? Wala naman pong investor na uh, mag-i-invest kung ang bayan ko po ay hindi po umuunlad. At ito po ay isang big opportunity rin po sa bawat isa. Yung po mga walang hanap buhay, na kahit paano sila po ay papasa o sa quality, papasa po sila sa interview. Dahil ang sinabi ko po sa franchisee, sa may-ari ng Jollibee, tiga-Boac lamang po ang magiging empleyado sa Jollibee dito po na ilalagay sa bayan ng Boac. Kaya at this time, ano po sa inyong lahat, alam ko po gutom na kayo at gutom na rin po kami. Opo, ako po ay narito upang kayo lamang po ay aking makasalamuha at makasama ngayong araw na ito. Pero ako po ay babatiin sa buo ng aking pamilya ng isang maligayang Pasko at maligayang bagong taon sa inyong lahat, no? At kaya po ako rin ay narito sa inyo sa darating pong Martes, ang opening ng ating Christmas light, opo, sa uh, plaza. Punta po kayo lahat, ha? Para po makita ninyo yon. Opo. Uh, Christmas around the world. Yan po ang theme natin ngayon. At ang ating mga munting anghel, pagsapit naman po ng December eleven, sino po nakakaalam ng aking kaarawan? No? Ano po? Ayan, thank you, ma'am. December thirteen, talagang alam na lang ng aking kumare. Oo, ang aking kaarawan, ako po ay magbibigay ng pamaskong handog sa ating mga anghel. Magbibigay po ako ng mga laruan. Gaganapin po yan, opo, sa dito natin, ipapamigay ko po doon. Imbis na akong regaluhan, ako ang mamimigay ng regalo sa mga bata para po sa ating mga kabataan. Well, uh, yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. Thank you again. Ipamigay na ang Pamaskong Handog!
Manay, M N H S ba niya?
Yan, sige po. One, two, three, smile! Isa pa po. One, two, three, smile! Isa pa Christmas! One, two, three, smile! Isa pa po video, maligayang Pasko! Sulong Boac, carry on! Lord, maraming maraming salamat po. Para po maayos yung ating distribution. Ano po? Pero po po tayo. Pila po tayo ng pare, tapos distribution na po tayo. Sige po, pila po tayo po, tapos distribution. May mag-assist naman po sa atin ng mga barangay kagawad po, tapos staff po ng municipal government.
Check niyo po lahat yung inyong pamaskong handog. Para po may tatlong corned beef, may apat na sausage, meron pong uh, fruit din na malaki, meron po tayong condensed milk, meron din po tayong uh, uh, mayonnaise, meron din po tayong uh, elbow macaroni, at meron po tayong pang spaghetti. Okay, check niyo po. Ah. Maraming salamat po. Mapunta na po kami sa Barangay Bunganay. Thank you, everyone!
Ayun, sige po. Ah, sa ngalan po ng pamahalaang bayan ng Boac, sa pamumuno po ng ating mayor, Mayor Arnie Carrion, ah, sa ating po Municipal Vice Mayor, ah, Vice Mayor Mark Anthony Isenyo, sa miyembro po ng twelve Sangguniang Bayan, kami po ay lubos na nagpapasalamat po sa Barangay Cawit sa inyo pong mainit na pagtanggap at pakikiisa po para po sa ating Food for Work. Pamaskong handog po para sa pamilyang Boaqueño Program.